Plano ng Japan at US na mag-deploy ng missiles malapit sa Taiwan, sagot sa lumalalang tensyon sa Asya. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa harap ng lumalalang tensyon sa rehiyon ng Taiwan, magjo-join ang Estados Unidos at Japan upang bumuo ng emergency na plano bilang tugon sa banta mula sa China. Ang planong ito ay naglalayong palakasin ang depensa ng dalawang bansa, lalo na sa mga lugar na malapit sa Taiwan. Ayon sa ulat, bahagi ng plano ang pagpapadala ng missiles unit sa Nansei Islands na sakop ng Kagoshima at Okinawa Prefectures sa Japan. Kasama dito ang pag-deploy ng mga tropa mula sa United States Marine Corps Littoral Regiment na may kasamang mga modernong armas tulad ng High Mobility Artillery Rocket Systems or HIMARS. Ang HIMARS ay kilala bilang isa sa pinakamabisang sistema ng artillery sa kasalukuyan na may kakayahang maglunsad ng missiles na may mataas na precision. Bukod dito ay magpapadala rin ng US ng Mid-Range Capability or MRC missile system sa mga piling base militar sa Pilipinas. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pagpapalakas ng ugnayang militar sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas na isang mahalagang alyado sa rehiyon ng Indo-Pacific. Hindi lamang sa lupa magtatapos ang plano. Kasama rin sa estratehiyang paggamit ng mga advanced na teknolohiya tulad ng space-based weapons, cybersecurity systems at electromagnetic warfare capabilities. Ang mga ito ay magsisilbing depensa laban sa mga posibleng pag-atake sa himpapawid, sa digital na espasyo at sa iba pang modernong larangan ng labanan. Ang tensyon sa Taiwan ay tinuturing na isa sa pinakamalaking geopolitical na hamon sa Asya ngayon. Pinaniniwalaan ng maraming eksperto na ang anumang pag-atake ng China sa Taiwan ay magdudulot ng malawakang epekto hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong mundo. Dahil dito ay nagiging mas agresibo ang hakbang ng mga bansang tulad ng Japan, Estados Unidos at iba pang kaalyado upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang hakbang na ito ay isang malinaw na mensahe sa China na handang tumugon ng mga alyado kung sakaling magkaroon ng kaguluhan sa Taiwan. Gayunpaman, nananatiling hamon kung paano maiiwasan ang direktang labanan at maitaguyod ang diplomasyang pagpapalakas ng kapayapaan. Sa ilalim ng planong ito, mas nagiging mahalaga ang papel ng Pilipinas bilang bahagi ng estratehikong depensa sa rehiyon. Sa kabila nito ay may mga tanong kung sapat na ba ang mga hakbang na ito upang mapanatili ang seguridad ng mga mamamayan at maiwasan ang digmaan sa hinaharap. Ang usapin ng Taiwan ay nananatiling isang critical na issue sa pagitan ng mga pandaigdigang kapangyarihan. Sa bawat hakbang, inaasahan ng mga bansa sa rehiyon ang malawak na kooperasyon at pagkakaisa upang tugunan ang lumalaking banta at mapanatili ang kapayapaan sa Indo-Pacific.
Samantala, ang NATO sa kasalukuyan ay nagsasagawa ng pinakamalaking artillery exercises sa bagong kasapi nitong Finland bilang mensahe sa Russia. Ang NATO, ang pinakamalaking alyansang militar sa buong mundo, ay kasalukuyang nagsasagawa ng pinakamalaking artillery exercises nito sa kasaysayan sa Europa. Sa ilalim ng pangalang Dynamic Front 25, tinatayang 5,000 na sundalo ang nagtipon sa silangang bahagi ng Europa, na isa na namang hakbang ng alyansa upang mapatibay ang depensa laban sa banta ng Russia. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang Finland, ang pinakabagong kasapi ng NATO, ay naging host ng ilang bahagi ng pagsasanay. Ang ehersisyong ito ay ginanap malapit sa hilagang bahagi ng Finland na matatagpuan lamang 130 kilometro mula sa 1,300 kilometrong hangganan nito sa Russia.
Is holding its largest ever artillery exercise in Europe. 5,000 troops have gathered along the alliance's eastern flank. The bloc's newest member, Finland, is hosting some of those troops in its far north.
Sa exercise na ito ay samut-saring makabagong mga armas mula sa iba't ibang bansa ng NATO ang ginamit. Naroon ang mga French Caesar Howitzers, Swedish Archer Artillery Systems at American Multiple Launch Rocket Systems na sabay-sabay na nagpaputok upang pigilan ang sinumang kalabang tangkang makalapit sa puwersa ng alyansa. Ayon sa kanila, kapag nagtutulungan sila bilang NATO force, mahalaga ang mabilis, tama at malakas na tugon sa bawat panawagan para sa artillery support.
When we come together as a NATO force, we need to make sure that we're able to work together. And that means reacting to calls for fires quickly, accurately, and ensuring that they're lethal and achieve the aim.
Matapos ang ilang dekadang military non-alignment, tuluyang nagdesisyon ng Finland na sumapi sa NATO noong nakaraang taon. Isa ito sa kanilang naging tugon matapos ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Kilala ang Finland sa mahusay nitong mga puwersang militar na pinapalakas ng mandatory military conscription para sa mga kalalakihan. Sa panahon ng Dynamic Front 25, ang mga Finnish conscripts ang nangunguna sa logistical support para sa NATO troops. Isang Finnish na sundalo ang nagsabi, "Ang pangunahing depensa ay galing pa rin sa amin. Pero malaking tulong ang NATO at nagbibigay ito ng katiyakan na hindi kami nag-iisa kung sakaling magkaroon ng giyera."
There is still us defending ourselves. NATO is a big help in that, yes, and gives us reassurance that we won't be alone next time if something does happen.
I believe that we get some help from them, but mostly it's from us. So, but it's good to have people in the back, so we are stronger together.
Ang ehersisyo ay malinaw na naglalayong magbigay ng mensahe sa Russia. Ang NATO ay matibay at handang depensahan ang bawat miyembro nito. Ngunit nananatiling palaisipan kung gaano nga ba kasolid ang alyansa, lalo na sa gitna ng pagbabago sa liderato ng Estados Unidos.
Sa kasalukuyang administrasyon ni Donald Trump, na kilalang kritiko ng NATO, maraming eksperto ang nagtatanong kung ano ang magiging papel ng Amerika sa hinaharap ng alyansa. Ngunit para sa iba, hindi bago ang mga ganitong usapin. Ayon sa isang veteranong sundalo, 20 taon na akong nasa militar at noon pa man, usapin na ito. At hanggang ngayon ay nananatili kaming aktibo sa mga operasyon ng NATO at patuloy na nagsasanay kasama ang ating mga kaalyado. Binibigyang diin ng mga opisyal ng digmaan sa Ukraine ay muling nagpapatunay sa kahalagahan ng field artillery. Artillery ang nagpapasya ng resulta ng mga digmaan, ani ng isang commander. Ang eksena sa Finland ay naglalarawan ng isang alyansang may matatag na kumpiyansa at dedikasyon. Sa kabila ng mga hamon sa politika at pandaigdigang relasyon, ang NATO ay nananatiling isang makapangyarihang pwersang militar sa Europa. Habang nagpapatuloy ang pagsasanay tulad ng Dynamic Front 25, ang tanong ay nananatili, gaano katagal magpapatuloy ang pagkakaisa ng alyansa sa harap ng mga bagong hamon? Sa ngayon, isang bagay lang ang tiyak. Ang Finland kasama ang NATO ay handang harapin ang anumang banta na darating sa kanilang pintuan.